Anong ganap sa mundo ng showbiz? Pumanaw na ngayon ang kilalang Filipino actress na si Jaclyn Jose, sa edad na 59. Ang sanhi ng kanyang pagkamatay ay hindi pa naisapubliko sa ngayon sa OOTD YouTube channel. Ayon sa source ng batikang showbiz writer na si Jobert Sucaldito ay natagpuang wala ng buhay si Jaclyn sa kanyang bahay.
Ayon sa isang source, no, pero hindi pa to confirmed. I don't know, nadulas ba siya? Or she was found daw na parang nangingitim na, na nakita sa kanyang bahay, nangingitim na si Jaclyn, na wala ng malay, na she's gone already. I think she lives in a condo, ayon sa isang friend, at yung nga natagpuan na ng patay. Ako nga, ang tanong ko lang is that, how did they know? How did they know na Jaclyn is gone? Na kailangan nilang buksan ang bahay para to look for her, to find out kung ano nangyari sa kanya. Kasi wala naman siya nakakausap. Kasi siyempre, if she died in her sleep, or nadulas nga siya or na cardiac arrest, unless may natawagan pa siya. May natawagan pa siya. Pero ayon sa balita, parang wala naman akong nabalitaan na may kausap siya para ma-inform that something's wrong with her. Kaya ang details daw ay to follow, pero nandun yung SOCO.
Ipinanganak si Mary Jane Santa Ana Guck noong October 21, 1964. Nag-iwan si Jaclyn ng isang kahanga-hangang pamana na minarkahan ng pambihirang talento at maraming mga parangal. Inumpisahan ni Jaclyn ang kanyang karera sa pelikula noong 1984 na pinagbibidahan ng mga drama tulad ng Chicas at Private Show. Mabilis na nakilala ang kanyang talento, na humantong sa mga maagang nominasyon sa mga prestihiyosong seremonya ng parangal tulad ng FAMAS Awards. Sa paglipas ng mga taon, pinatatag ni Jaclyn ang kanyang posisyon bilang isa sa mga pinakakilalang artista sa Pilipinas, na pinagbibidahan ng mga iconic na pelikula tulad ng White Slavery na idinirek ng maalamat na si Lino Brocka. Ang kanyang mga kontribusyon sa industriya ay patuloy na kinilala sa pamamagitan ng maraming Gawad Urian at Luna Awards, bukod sa iba pa. Noong 2016, gumawa ng kasaysayan si Jaclyn para sa sinehan sa Pilipinas sa pamamagitan ng pagkapanalo ng Cannes Film Festival Best Actress Award para sa kanyang pagganap bilang isang matatag na matriarch sa kinikilalang pelikula ni Brillante Mendoza na Ma Rosa. Noong 2023, natanggap niya ang Movie Icon Award mula sa The Eddys. Naulila ni Jaclyn ang kanyang mga anak na sina Andi Eigenmann at Gwen Garimond Ilagan Guck.